Patatas. Ang patatas na pinakuluan na may kasamang balat ay may mataas din na level ng potassium. Saging. Ang isang saging na may katamtamang laki ay mapagkukunan ng hanggang apat na raan at dalawampu't dalawang miligramo ng potassium. Spinach. Ang mga berde at madahong gulay tulad ng spinach ay mayamang mapagkukunan ng potassium. White beans. Ang bawat isandaang gramo ng mga beans ay may taglay na limandaan at animnapu't isang miligramo ng potassium. Ito ay pupuno sa labing-anim na porsyento ng pang-araw-araw na pangangailangan ng katawan sa potassium. Yogurt. Ang isandaang gramo ng yogurt na walang halo ay maaaring makuhanan ng dalawandaan at limampu't limang miligramo ng potassium. Avocado. Ang kalahating tasa ng dinurog na laman ng avocado ay maaaring mapagkunan ng limandaan at limampu't walong miligramo ng potassium. Kalabasa. Ang kalabasa na kilalang mayaman sa vitamin A, ay may taglay din na potassium. Kabute. Mayroon namang apat na raan at dalawampu't walong miligramo ng potassium sa isang tasa ng kabute na nakahiwa na. Pinatuyong kamatis. Ang potassium sa isandaang gramo ng kamatis na pinatuyo sa araw ay tinatayang aabot sa tatlong libo apat na raan at dalawampu't pitong miligramo o halos katumbas ng kabuoang pangangailangan sa potassium ng katawan. Salmon. Ang salmon na isa ring kilalang isda ay mayaman din sa mineral na potassium. Aabot sa anim na raan at dalawampu't walong miligramo na potassium ang makukuha sa isandaang gramo ng karne ng isdang ito. Kamote. Ang pagdadagdag ng kamote sa iyong dieta ay magandang paraan para makakuha ng potassium. Ang isang medium-sized nito ay may limandaan at apatnapu't isang miligramo o labindalawang porsyento ng adequate intake. Watermelon. Ang watermelon ay isa sa malinamnam na prutas tuwing tag-init. Ang dalawang wedges o limandaan at pitumpu't dalawang gramo nito ay kayang makapagbigay ng anim na raan at apatnapung miligramo o labing-apat na porsyento ng adequate intake ng potassium. Coconut water. Ang coconut water ay kilalang hydrating drinks. May magandang source ito ng potassium na nagtataglay ng anim na raang miligramo o labintatlong porsyento ng adequate intake sa isang baso o dalawandaan at apatnapung mililitro nito. Black beans. Ang black beans ay isa sa versatile food na maaaring makapagbigay ng anim na raan at labing isang miligramo o labintatlong porsyento ng potassium adequate intake sa isang tasa o isandaan at pitumpu't dalawang gramo nito.
Edamame. Ang edamame ay siksik sa nutrients. Ang isang tasa nito ay makakapagbigay ng anim na raan at pitumpu't anim na miligramo o labing apat na porsyento ng potassium adequate intake. May taglay din ito ng magandang amount ng vitamin K, magnesium, at manganese. Beets. Ang beets o beetroot ay may taglay na limandaan at labing walong miligramo o labing isang porsyento ng potassium adequate intake sa bawat isang tasa o isandaan at pitumpung gramo nito. Pomegranate. Ang pomegranate ay isa sa pinakamasustansyang prutas. May taglay itong anim na raan at animnapu't anim na miligramo o labing apat na porsyento ng adequate intake ng potassium.